Alam niyo ba kung sino ang doktor na sinunog ang mga librong medikal sa harap ng kanyang mga estudyante? Siya si Paracelsus, ang rebeldeng henyo ng Renaissance. Naniniwala siya na ang gamot ay hindi dapat nakakulong sa lumang tradisyon, kundi dapat manggaling sa karanasan. Siya rin ang ama ng toxicology na nagturo sa atin ng sikat na kasabihan, ang dosis ang siyang gumagawa ng lason. Kahit tubig, pwedeng maging lason kung sobra. Para sa kanya, ang kalikasan ang pinakamalaking parmasya. Ginamit niya ang mga halaman at mineral at pinagsama pa ang agham sa alchemy at astrolohiya. Naglakbay siya sa buong Europa, hindi para sa unibersidad, kundi para matuto sa mga karaniwang tao, mga minero at herbalista. Nauna siya sa kanyang panahon. Sinabi niyang ang sakit ay dulot ng mga panlabas na bagay. Daang taon bago pa man natuklasan ang mga mikrobyo, isang tunay na visionary. Kung nagustuhan niyo ang kwento ni Paracelsus, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang nakakamanghang kwento. Salamat sa panonood.